Grabe! Magkaibigan at tunay na suporta. Belle Mariano spotted sa block screening ng pelikula ni Maris Racal. Anong real story behind her appearance? Welcome sa Pinoy Hugot T V, ang tahanan ng mga kwentong showbiz na may halong kilig, drama, at tunay na suporta sa mga iniidolo natin. Kung mahilig ka sa mga balita tungkol sa iyong paboritong artista, don't forget to like, share, and subscribe. Isang mainit na gabi ng suporta at pagkakaibigan ang nasaksihan ng mga fans at press nang dumalo ang aktres na si Belle Mariano sa celebrity blockscreening ng pelikula ng kaibigan niyang si Maris Racal, na pinamagatang E Sunshine. Hindi ito basta-basta appearance lang, talagang napansin ng lahat ang genuine support ni Belle kay Maris. Suot ang simple ngunit eleganteng outfit, agaw pansin si Belle sa red carpet habang game na game na nakipagkwentuhan sa ibang celebrities at fans na dumalo. Ayon sa mga nakasaksi, hindi lang siya basta nanood, damang-dama ang kanyang excitement para sa bagong proyekto ng kanyang kaibigan. Ang The Sunshine ay isang makabagbag damdaming pelikula na tumatalakay sa family, healing, at personal growth, kaya naman proud na proud si Belle para kay Maris. Lalo na't kilala rin ang dalawa bilang talented at grounded na aktres ng kanilang henerasyon. Sa mga kuha ng media, kita rin ang bonding moments ng dalawa sa backstage, kung saan nagyakapan pa sila bilang suporta sa isa't isa. Ito ay patunay na sa mundo ng showbiz, may mga pagkakaibigang hindi basta-basta. Kahit abala sa kanyang sariling mga proyekto, naglaan si Belle ng oras para ipakita ang kanyang pag-appreciate kay Maris. Talagang sisterhood goals. Yan ang kwento ng tunay na suporta sa pagitan ni Belle Mariano at Maris Racal. Kung gusto mo pa ng ganitong mga kwento ng inspirasyon at showbiz updates, don't forget to click that notification bell. Dito lang sa Pinoy Hugot T V, kung saan ang puso ng showbiz ay buhay na buhay.